Inang Wika.
Ako'y ikakasal. Ang aming tahanay masayang katulad ng parol kong pista, magarat makulay. Kanina pa'y walang patlang ang tugtugan, agos ang regalo't buhos ang inuman, ang aking magiging kabiyak ng buhay, isang kanluraning mutyang paraluman. Marilag, marangya, balita, mayaman, sadyang pulot gata sa bibig ng isang mundong kaibigan.
Sa tanging sasakyan nang kami lumulan, may natanaw ako sa tapat ng bahay na isang matandang babaeng luhaan, subalit sa gitna ng kaligayahan. Sa harap ng aking gintong kapalaran, siya ay hindi ko binati man lamang at hindi ko siya pinansin man lamang, tuloy-tuloy kami sa nagagayakang simbahan sa bayan.
Kapwa maligayang, nagsiluhod kapwa sa paa ng altar, sa pilak at gintong masamyong dambana. Pagkasaya-saya't ang mga kampana ay nagtitimpalak sa pagbabalita ng aming kasalang lubhang maharlika. Datapwa, ang larawang buhay ng kaawa-awa, ang matandang yaon wari nakalimbag sa matakot diwa, at ang tumutulong luha ng kandila, tila ang kanya ring masaklap na luha. Gayunman, sa piling ng kahanga-hanga at sakdal ng gandang kaisang puso ko'y niwalang bahala ang pagkabalisa at ang aking budhi dagling pinayapa.
Natapos ang kasal, maligayang bati, birong maaanghang, at saboy ng bigas ang tinanggap namin pagbaba sa altar. Nang mga sandaling pasakay na kami sa aming sasakyan, ay may alingasngas akong napakinggan.
At aking natanaw, yaon ding matanda, ang ligid ng taong hindi magkamayaw, ako'y itinulak ng hiwagang lakas na di mapigilan, at siya'y patakbong aking nilapitan. Nang kandungin ko na sa aking kandungan, sa matay napahid ang lahat ng luha, dusa't kalungkutan.
Masuyong nangitit, maamong tinuran,
Bunso ko, paalam, ako ang ina mong sawing kapalaran.
at ang kulang palad ay napalungayngay, at ng aking hagkan ay wala ng buhay, sa nanginginig kong bisig din namatay.
Siya'y niyakap ko ng napakatagal. Inang! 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 Ayaw nang balikan, nang tibok ang pusong sa hirap na windang. Kahit dinilig ko ng saganang luha ang kawawang bangkay.
Noong ko natantong ang ina kong mahal, ang inang wika kong sa akin nagbigay ng lahat kong muni, pangarap at dangal, subalit tinikis sa gitna ng aking ginhawat tagumpay, at mandi pulubing lumaboy sa labis na karalitaan, namatay sa kanyang dalamhating taglay, nang ako'y sa ibang mapalad magmahal, nang ako'y tuluyang pakasal sa wikang dayuhan.